Three, two, one.
Ayun, isang magandang umaga mga kasuki. Ayan si Katuna Vlog, oh. Na chimpuan din natin nag-slice ng tuna. Napakalaki.
Mayroon pa akong slicein. Mayroon pa ako.
Ano yun, idol?
May pagi pa tayo.
Pagi. Bali ilang kilo yung tuna mo, idol?
Ayun tuna ko ngayon, forty kilo lang to.
forty kilos mga kasuki. Ay, shout out sa live, oh.
O, shout out mo na lang dyan sa mga ano, subscriber ko na. Ay, di pa nakakapag ano dyan, subscribe.
Laki ng tuna, oh. Grabe, ang laki. Ano, oh. Ano to, idol?
Ayan, pagi-pagi yan.
Laking pagi, oh.
Oh, nahihirapan na yung ano ko, bro.
Halimaw na to, no? Nakakatakot na to pag nahuli sa bangka, sa dagat, no? Ilang kilo to, idol?
Ayun, mga ito, mga ano lang yan, mga fifty kilo lang.
fifty kilos yung pagi, mga kasuki. Napakaganda, oh. Isang piraso. Halimaw na to sa dagat. Grabe, oh. Pakalaki, oh. Sarap to pang kinunot sa mga Bicolano dyan. Kaway-kaway. Laki, oh. Abangan natin to mga kasuki. Mamaya i-slice to ni idol. Panoorin natin. Kaya mga kasuki, balitat. Meron din siyang tanigi. Ilang kilo yung tanigi mo, Tetes?
Mura na, ano lang yan, ano lang yan, fifty kilo din yan.
Grabe ah. Lalaki oh. Yan sa mga...
fifty ang kilo. Ah, fifty kilo ba? Kala ko fifty ang kilo.
Yan, hanapin nyo si Boss Renren mga kasuki. Yan, bali yan ang tinda niya mga kasuki ha. Napakaganda ng tuna oh. forty kilos daw po, isang piraso. Kaso hindi natin naabutan mga kasuki. Meron din siyang sapsap na malalaki. Ito, alimasag mga kasuki oh. Grabe ang lalaki nito. Dalawang piraso isang kilo. Sarap nito mga kasuki oh. Dambuhalang alimasag. Ang dami. Ang sarap nito mga kasuki. Bilis lang ito maubos mamaya mga kasuki pagdating ng mga customer. Para lang tong inihipa, no? four hundred kilo ito, boss.
Sige, ayusin mo.
Ayan, no?
Ayusin niyo muna. Sige na, mamaya na.
Quality, quality.
Ayusin niyo muna, ha?
Yan, sa mga mag-aalimasag, ha. Jambong jumbo. Sulit ba?
Idol malaki, no?
Slice na, idol.
Oo.
Grabe oh. Dambuhala. Ni-slice na mga kasuke. Napakalaking ano to, oh. Pagi. Nakakatakot na to sa dagat pag nakita mo. Nakakain na ba kayo nito mga kasuke? Ang ganda ng laman yun.
Apo, lagay mo dyan lang.
Yun, grabe mga kasuki. Napakalaking pagi oh. Shout out kay Katuna Vlog dyan ha. Yan mga ka-idol, mga kasuki. Pa-comment naman po kung anong tawag po ba sa inyo nito. Dito sa amin ay pagi. Pa-comment na rin mga kasuki kung anong luto po ba ang masarap nito para sa inyo. Sa amin sa probinsya ng Bicol mga kasuki, tinatawag na kinunot. Shout out sa mga kababayan ko diyang Bicolano ha. Magandang umaga po sa inyong lahat or maray na aga sa Indugabos.
Ganda, oh.
Mga manoy, mga manay, masiramang kini ano, kinunot.
Itim. Bilog, itim. Ito, dorado yan.
Bale ito yung kalahati mga kasuki. At ini-slice na po ni Katuna Vlog.
Idugtong mo, dugtong.
Malapit na siyang matapos. Yun. Shout out din sa mga kaprobinsya ko dyan ha. Patuloy nyo lang po sana mga kasuking suportahan ang aking munting YouTube channel.
Oy, natalsik, natalsik. Talsik, boy, talsik, boy.
Bali mga kasuki, one thousand three hundred seventy-seven na pala tayo.
Oh, ito.
Malapit na mga kasuki. Salamat sa mga solid subscribers ko dyan. Ayan mga kasuki, oh, napakaganda po ng laman.
Yo, bagong lago.
Talagang sariwang sariwa. Sabi nila, yung buntot daw ng pagi mga kasuki.
Kasi nahuli nila.
Ito yung kwentong bayan lang naman. Yung buntot daw ng ano, pagi ay pangontra daw sa aswang.
two twenty, bye.
Yan daw po yung kinakatakutan. Ewan ko kung naniniwala ka kasuki. Pa-comment naman.
Mag-subscribe lang po kayo sa subscribe po kayo sa Palengke Vlog ni Johnny Vista. Makikita niyo ang lahat ng mga uri ng isda. Ang atin ipapakita doon, nasa loob yan.
Yan mga kasuki ha, subscribe nyo raw po. Hanapin nyo lang mga kasuki.
Subscribe.
Subscribe, like, subscribe. Para updated tayo sa
Ayan mga kasuki, ito na po yung mga in-slice ni Katuna. Bali fifteen kilos po na pagi, isang piraso.
parang bato.
Ito na po yung bandang mabuto, bandang gitna po mga kasuki.
Yan.